Maulang hapon. Maulan po. Tayo sa Pimanahan. Masikip ang kalsada rito. Di kayo makakadaan kasi yung trucking nagbababa, may lipat bahay. Masikip na nga. Eh, kahit motor, hindi na makakadaan eh. Ayan.
Ito ng ano, kuya,
Maulang hapon. Yan po, paglabas niyan, Harrison. Yan po yung building na yan, Harrison na yan, oh. Ito po yung sa Pimanahan. Nagbababa yung trucking. Pa-like and share na lang po sa YouTube channel ko, Bicol TV Vlog. Magandang hapon po. Sobrang, ayan, maulang hapon. Ayan. Pimanahan Street. Yung simbahan ng Kingdom. Wala akong makakadaan. May truck. Thank you po sa panonood and God bless po. Pa-like and share na lang po sa YouTube channel ko. Marami pong salamat.